Kampante ang Makabayan Bloc na makakakuha pa rin sila ng sapat na suporta sa isinusulong nilang impeachment complaint. Ito'y kahit kakaunti pa lang ang mga mambabatas na nagpahayag ng suporta para makakuha ng sapat na pirma.
Generally, wala pang talagang nakapirma, mga pledges lang. So mukhang next week pa magkakaalaman.
Aminado rin siya na maaaring hinihintay pa ng ibang kongresista ang ikatlong impeachment complaint na posibleng ihain bukas o sa mga darating na araw.
Alam naman natin dito sa House, di ba? They go with the decision of their party. Kaya inaantay pa rin natin 'yon, yung mga decision ng party nila, no? Kung alin ba sa mga impeachment complaint yung susuportahan para mas mabilis na na makausad sa Senate.
Maugong na mula sa isang religious group ang ikatlong impeachment complaint, pero hindi pa rin ito nahihahain. Yun nga lang, bukas hanggang Miyerkules na lang ang kanilang sesyon. Pero tingin ng Makabayan, may sapat pa ring oras para masunod ang proseso.
Pwedeng sinisiguro din ng mga nasa majority yung numbers para smooth sailing na, at ibig sabihin, dahil automatic approve na yun agad ng House, diretso na sa Senate yung impeachment.
Pinabulaanan naman ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na may hinihintay na kumpas ang mayorya ng Kamara.
Ako personally, my opinion, this is a conscience ano eh. Kumbaga eh, if ever you will take a position, dapat eh, pag-aralan mo. Dapat sarili mong conviction, sarili mong opinion dun sa usapin, dun sa issue.
Sa ilalim ng rules, may 10 session days ang House Secretary General bago ito ipasa sa tanggapan ni Speaker Martin Romualdez. At dahil sa hindi pag-usad ng impeachment, hindi pa rin nababasa ng mayorya sa mga kongresista ang naturang reklamo. Para sa Weekend Agenda, Zandro Ochona, BNC.